Holy Grail.
Singini. Dami nanguhuli ng ano, mga pilsitan. Oh, singini. Tawag din eh. Turos na pilsitan. Yun ho. Duwa katao pa yun. Makadto dito kay mabakal. Pero nakaukad na ako sa nakinis. Oh. Isuda ko yun. Pangkusido. Ang dalawa kong kapatid, singini, nangubo. <laughs> Napakalinaw ng dagat. Oh, low tide na. Ang bunso namin at saka ang panganay. Oh, maingay na to. Singini. <laughs> Bili ang dakop. Dito si Kuya, ho, daghan dakop. Singini, bibili tayo ng pilsitan. Kumako, daghan dakop mo. Singini, may duwa na extra parabubo. <laughs> Oh, may mga parabubo dito buhang. Mabali ang bubo. Boss. Oh, ayan na, singining. Maula yun.
Maula yun, wala na.
Makasila na eh. Ayan na. Oh, 50. Oh, ayan ang huli, sariwang-sariwa. Fresh from the sea. Huli ni brother. O yan, mga veteran sa parabubo. <laughs> Oh, singining. Ayan, pambayad si kuya. Oh. Boss, kumusta? Shout out kay sa, oh, shout out, boss, kay Joel Prestino, vlogger ng Buhang. Singining. Shout out kay Baritado. Oh, ang veteran sini sa Buhang. Grabe, matindi naman, ah. Sayang sa pana mo, gayon-gayon. Oh, sa sobra kong nahadok siya sa kaniya, ha. Napugot, nakabudong sa gasang kaya namatay. <laughs> Nagtingining, nagtiripon din mga parabubo. <laughs> Oh, yato na, nagsiriway na. Narabay sa video. <laughs> May tinani din ako, ng pangke. May nakalagay siya dito ano, lambat. Namumuti ng mga huli, mga paso, lubayan. Oh. Singining. Oh, grabe. Ang daming huli. Oo, mga paso. Yung kulay puti. Saka, oh. Oh. Grabe, puro paso. Oh. Madali namuti na sa mga paso, oh.
Oo. Mga paso, chingining. 150 daw ang kilo niya kung sino bibili. Pangpakain sa alimango. Similya. Oh, grabe. Namuti na sa paso. Pangpaano yan? Pakain sa similya ng alimango. Grabe, oh. Grabe na paso, tambak, oh. Grabe ang paso, namuti, oh. Sus, tambak. Oh. Yun ang may-ari, si Boss Burnok. Ops, pwede na itong pang-ulam, 50 pesos. Kaso, si brother ang nagbenta, libre. Uwi na tayo, makakapangluto na. Yan, talagang sariwang-sariwa, buhay pa na buhay. Chingining, may isang alimango pa ako napulot. Inukad ko. Pilsitan, may nadaan ako isang alimango, kaya pinulot ko na. Oh.
Ay, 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 matakas, matakas.
Ay, pasaro.
Tusa, kinis.
Ay, ibutang ta na dahon.
Ilaw dapat. Chingining, nangalatyad na. Chingining, oh, sariwang-sariwa, bagong huli nila.
Mga lumot.
Oh, fresh from the sea. Chingining. Tingnan natin kung kumukulo na. Chingining. Ah. Chingining, ito na ang suwa. Oh, ito na yung ukad ko na kinis sa may hubasan. Chingining, karaon. Chingining, karaon. Ayan na, binakal ko na pilsitan. May naagihan lang ako na kinis sa hubasan, oh. Dinukot ko kay may buho. Mabalo ang pilsitan. Nakachamba pa sana kinis. Ah, wow, siram. Tapos may lato.
Oh, mother. Turunan mo naman.
Ala, chingining.
Baga pag maturog, eh.
Ah, siram talaga pag sariwaon, bag-o na dakop ini.
Siliw yun na cellphone, ama ko kanina. Hard touch yun.
Hard touch.
Oh, mother.
Karaon po ta, karaon.
Ano na yun?
Salamat po sa mga followers ko at subscriber.
Pasok eh.
Ah, siram talaga.
Ano?
Oh. Chingining. Hanggang dini na lang. Salamat.